Wala. Meron po, kaso may yung mga nagpapatest po kasi ano po, bumabagsak po sila sa test na sa dugo po. Kaya po ngayon, kulang pa rin po talaga yung dugo na kailangan po ng papa ko.
Oo, pero nakalapit na ba kayo sa Red Cross, Angeline?
Hindi pa po kami nakakalapit, ma'am.
Ayan, pwede kayo, Angeline, pumunta sa tanggapan ng Red Cross para humingi ng tulong, no?
Mm.
Hindi ko na lang sure kung saan yung opisina nito.
Mm.
Hazel, i-google nga natin kung saan opisina ngayon sa Shaw.
Shaw.
Sa Shaw Boulevard.
Mm.
Oo, pwede nyo ring ihanapin, i-google. Maaari kayong lumapit sa Red Cross para matulungan ang iyong tatay.
Okay po, ma'am. Thank you po.
Oo, so pinoproseso na ng team natin. Okay. So ang team IAbante Mo naman ay humahanap na rin ng paraan at inaasikaso din yung pagproseso ng dugo para sa iyong ama at mag-update ang IAbante Mo team sa inyo from time to time. Pero syempre, ano to, buhay ang pinag-uusapan dito, no? Kung may mas mabilis at agyat na kapag kumbaga after a minute or two ay meron na kaagad, idiretso lang dahil importante na talagang masalinan ng dugo.
Mm.
Pero sa ngayon, kumusta ang iyong ama?
Okay naman po siya, Doc, na dialysis. Ay, ma'am, na dialysis na po siya kagabi.
Okay. So, maaari ka bang manawagan sa ating mga kababayan na nais magbigay ng dugo sa iyong ama?
Opo, ma'am. Sa mga nakikinig po sa Abante, humihingi po ako ng tulong sa inyo para po mabigyan ng karampatan na dugo po yung papa ko. Kasi sa ngayon po kulang na kulang po talaga yung dugo na kailangang isalin po sa kanya. Sana po may katukin po yung puso nyo na mabigyan po kami ng tulong.